Nhel 2204, your pageant vlogger host. Subscribe!
Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers! Isang unexpected pero show-stopping moment ang nasaksihan natin sa GMA Gala 2025. At ito ay mula sa hindi inaasahang head turner ng gabi, si Charlie Fleming, ang third big placer ng Pinoy Big Brother Collab Edition. Grabe ang spotlight na ibinigay kay Charlie sa kanyang aura, ayos at eleganteng presence, hindi mo aakalain na bagong salta lang siya sa mundo ng showbiz. Ang kanyang natural na ganda ay talaga namang kapansin-pansin, pero higit pa doon ay ang humility at authenticity ng kanyang pagkatao. Disenyo nga ng isang sikat na Pinoy designer na si Mac Tumang ang kanyang suot-suot na gown. Marami ang humanga hindi lang sa kanyang looks kundi sa maturity ng kanyang pagkatao. Sa mga previous interviews and guestings, ilang beses na rin tayong pinahanga ni Charlie sa kanyang communication skills. Malalim magsalita, may sense at confident sa mga sagot. Ayon mismo kay Charlie, isa sa kanyang mga pangarap ay ang maging beauty queen. Kaya naman ngayon pa lang ay maraming fans ang sumusuporta sa posibilidad na makita natin siya na sumali sa Miss Universe Philippines 2026. Kung pagbabasehan natin ang kanyang beauty, personality, presence at public speaking skills, abay siguradong pasok na pasok na tayo sa banga. And if ever na sumali nga siya, tiyak na magiging isa siya sa pinakaabangang kandidata. Hindi imposible na ang isang rising star mula PBB ay maging susunod na reyna ng bansa. At kung mangyari naman ito, isang malaking karangalan para sa fans at sa buong pageant community. Meron na po tayong 77,000 subscribers at nawa ay patuloy na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated sa bagong video. Nag-upload po tayo ng 2 hanggang 4 na video sa isang araw para sa mas marami at updated na bagong balita sa pageantry. Marami pong salamat at this is Nhel2204, ang inyong pageant vlogger host. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat din sa iyong pag-subscribe. Magkita po tayong muli sa susunod na video.